Unang beses na dinala ng mayamang anak ang kanyang kasintahan pauwi. Nagulat ang buong pamilya. May panda eyes at gulo-gulong buhok. Naka-short shorts pa ang mga binti. Biglang nagulantang ang ina. Magandang araw po. Siya po ang kasintahan ko. Nginitian siya ng elegante ang may bahay at may pagpipigil na inabot ang isang kumot, at binigyang diin na ang kanyang anak ay nag-iisang anak sa loob ng tatlong henerasyon. Ang mga dapat sundin na tuntunin ay dapat sundin. Hindi pa tapos magsalita ay nakatulog na pala ang isang ito. Si Chitay ay hindi mapigil ang mapangiti. Napakagaling, perpekto. Ang pagiging totoo niya ay hindi inaasahang nakapagbigay ng magandang impresyon sa lola. Nais sanang pumayag ng bunso. Nakita ang nakakamatay na tingin ng manugang ay napilitang bumoto laban. Lubos na sumasang-ayon ang lola. Anuman, ang apo kong ayaw mag-asawa ay sa wakas ay nagkaintindihan na rin. Ngunit hindi niya alam na ito ay pawang pakana lamang ni Chitay. Umupa ng babaeng sawi sa pag-ibig para makasama sa pag-arte. Ang mahalaga, ayaw na niyang mabasa ulit ng tubig ng mga babaeng kanyang nililigawan. Ngunit kailangan muna niyang tulungan si Rose na maghayganti sa kanyang walang kwentang dating karelasyon. Una, dadalhin niya ito sa kanyang klinika ng pagpapaayos ng mukha. Ang mga lalaki ay mga paningin. Para mapagsisihan ka niya, kailangan mong magbago ng itsura. Ang dami naman palang kailangang ayusin. Masyadong malaki ang mukha. Ang taba rin ng mga braso. Huwag mo akong gagalawin. Kaya naman nagpunta na lang sila sa mall. Pinagpalit niya ito ng mahigit 100 damit. Kung gusto mong mapataas ang iyong halaga, dapat pala mas magandang sasakyan pa ang bilhin ko. Mas maganda sana kung sports car o kaya BB. Di nga kayang mangarap ng isang working student. Kakaubos lang ng pag-ipon ko para sa student loan ko. Pero hindi naman pala ganoon kamahal ang bumili ng sasakyan. Kasi bumili ako ng BMW sa Guazi Used Cars. P66,000 lang ang nagastos ko. Sinisiguro ng Guazi na bawat sasakyan ay may official inspection. Libre ang pagkuha ng record ng insurance claim. Kitang-kita ang kondisyon ng sasakyan. May 20,000 kilometro pang warranty ang gasolina sasakyan. Pagbili ng second-hand car, may garantiya sa Guazi. Pagkatapos ng pagbabago, natulala ang lalaking manloloko. Mas natulala pa ang matalik na kaibigan dahil, pasensya na, siya na ang girlfriend ko ngayon. Aba, di ko inaasahan. Ang lakas ng loob ng asawa, dumiretso sa bahay ng babae para manira. Parang sinasabi niyang malandi at walang hiya ang anak nila. Ang pakikipagrelasyon sa mga mayayaman ay pag-aaksaya lang ng buhay. Buti na lang dumating agad ang magpanggap na magkasintahan.
Nagpakilala ang lalaki, ipinagmalaki ang trabaho at ang angkan, at nagpaliwanag sa masamang tinging biyenan. Seryoso at balak nilang magpakasal ni Rose. Kung hindi tatutol ang mga nakatatanda, mapapangasawa ko na siya sa loob ng 6 na buwan. Napahiya sa harap ng maraming tao ng kanyang anak. Nanginginig sa galit ang elegante niyang asawa. Sisigawan na sana niya nang hatakin siya ni Kaitai. Nahihiya si Chongwei, para bang gusto nang lumubog sa lupa, ngunit may narinig siya mula sa likuran. Grabe! Sobrang bastos. Ang gwapo. Kinabukasan, biglang nakipagbalikan ang ex ni Haiwang kay Rose. Ang dahilan, hindi niya matanggap na naging magkasintahan ang dalaga at ang kaibigan niya. Nakita ni Chitay ang kanilang pagtatalo. Para makaiwas sa paulit-ulit na panliligaw ng kanyang ina, tinulungan niya si Rose na maghayganti sa kanyang manloloko at malanding kaibigan. Tara na, hindi ba't napagkasunduan nating pumunta sa bahay ko? Hindi ko inaasahan na ang lalaking ito ay parang may kinain na hindi maganda ngayon. Habol na habol ko silang dalawa. Wala na akong nagawa kundi dalhin siya sa kondo ko. Grabe, ang laki naman ng bahay mo. Parang si Liu Lao Lao si Chongwei sa Grandview Garden. Parang baliw sa kakapindot at kakadampot. Pero si Chitay, malala na ang OCD niya. Hindi niya matanggap na may gagalaw sa gamit niya. Pero umupo naman ito sa kanyang paboritong massage chair. Nang biglang may narinig siyang tunog ng pag-i-input ng password. Hindi na niya kailangang hulaan kung sino. Sinamantala ni Kaitai ang pagkakataon para umarte. Hinayla niya si Chongwei papasok sa kwarto na parang sisiw, para magpanggap na magkasama sila sa iisang bahay. Anong ginagawa mo? Humiga ka na. Isa pa lang. Sa Guazi, panatag ang loob sa pagbili ng second-hand car.